Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Bagyong Crising, inaasahang magiging isang tropical storm. Ilang lugar sa Central Visayas, binaha dahil sa habagat at bagyo. Panibagong sako na hinihinalang naglalaman ng mga buto ng tao na recover sa Taal Lake. Laurel, Batangas, inaaral ng isailalim sa state of calamity dahil sa isyu ng mga nawawalang sabungero. Minor phreatic eruption naitala sa Taal Volcano. Palasyo, nilinaw na wala pang panibagong komunikasyon ng ICC kaugnay sa pag-aresto sa mga co-perpetrator ni dating Pangulong Duterte. At Senador Bato de la Rosa, hindi umano nababahala sa kabila ng posibleng paglalabas ng warrant of arrest ng ICC laban sa kanya.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Huwebes, July 17, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, mag-ingat dahil napanatili po ng Bagyong Crising ang lakas nito at posibleng mas lumakas pa sa mga susunod na oras.
Ayon po sa PAGASA, huling namataan ito sa layong 335 kilometers, hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 55 kilometers per hour at bugsong aabot naman sa 70 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Dahil po sa mga pag-ulan na dala ng bagyong Crising, nakataas ngayon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, hilagang bahagi ng Nueva Vizcaya, hilagang bahagi ng Aurora, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, hilagang bahagi ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, hilagang bahagi ng La Union, at kasama rin mga kabrigada, signal number 1, ang Polillo Islands, Camarines Norte, hilagang bahagi ng Camarines Sur at Catanduanes. Sa pagtataya naman ng PAGASA, maaaring mas lumakas pa ang bagyo at maging isang tropical storm ngayong gabi o bukas ng umaga. Magpapatuloy naman ang paglakas nito at posibleng mauwi rin sa severe tropical storm category sa darating na weekend.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ilang lugar sa Central Visayas ang nakaranas ng matinding pagbaha bunsod ng walang tigil na pag-ulan dulot ng habagat na pinalakas pa ng bagyong Crising. Samantala, itinaas na sa red alert status ang National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center upang tiyakin ang agarang pagtugon at koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan sa posibleng epekto ng bagyo. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula nang ibunyag ng whistleblower na si Julie Patidongan o mas kilala bilang si alias Totoy na sa Taal Lake umano itinapon ang
Binaha ang ilang bahagi ng Cebu dahil sa walang humpay na ulan dulot ng habagat na pinalakas pa ng bagyong Crising. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 21 barangay sa Cebu City at Mandaue City ang lubog sa baha. Sa Cebu City, kabilang sa mga binaha ang Barangay Tejero, Mabolo, Pahina Central, Santo Niño, Dayas, Luz, Sambag Uno, Capitol, Pasil at Kasambagan. Sa Mandaue City naman, apektado rin ang Barangay Banilad, Looc, Subangdaku at Tipolo. Umakyat mula tuhod hanggang baywang ang baha at ilang residente ang na-stranded, kabilang ang 6 na bata, isang senior citizen at isang buntis. Naitala rin ang pagguho ng lupa sa ilang lugar, ngunit agad naman itong nirespondihan. Sa ngayon, 17 pang kalsada at isang tulay sa Cebu City ang hindi pa rin madaanan ng mga motorista. Samantala, naka-red alert na ang NDRRM Operation Center dahil sa bagyo.
Ibig sabihin, 24/7 nang nakastandby ang iba't ibang units ng pamahalaan para matiyak ang mabilis na pagtugon sa epekto ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isang minor phreatic eruption naman ang naitala po sa Taal Volcano. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang eruption sa main crater ng bulkan pasado alas 3 ngayong hapon. Maalalang pinaghahandaan na po ng tanggapan ang posibleng minor phreatomagmatic eruption mula sa bulkan, bunsod naman ng pagbaba ng ibinubugang asupre ng Taal. Nangyari po itong minor phreatic eruption sa kasagsagan naman ng search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard para sa mga nawawalang sabungero.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa ikapitong araw ng search and retrieval operation sa mga labi ng nawawalang sabungero sa Taal Lake, may narecover na panibagong sako ang technical divers ng PCG na posibleng naglalaman ng mga buto ng tao. Hindi naman kinumpirma ng PCG kung ilang sako ang narecover sa ilalim ng lawa dahil agad itong itinurn over sa SOCO. Una nang sinabi ng PCG na tanging DOJ officials lamang ang otorisadong ahensya na maaaring maglabas ng opisyal na impormasyon kaugnay sa paghahanap ng mga labi ng missing sabungero na di umano'y sa lawa ng Taal itinapon. Samantala, inilabas na rin ng PCG ang footage na kuha ng underwater remotely operated vehicle na kanilang ginagamit sa operasyon na mas magpapadali sa paghahanap sa mga nawawalang sabungero.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinag-aaralan ngayon ng Laurel LGU na magdeklara po ng state of calamity dahil sa epekto naman sa isyu po ng mga nawawalang sabungero. Samantala, para ipakitang ligtas ang mga isda sa lawa, niluto at kinain yan ng mga taga-munisipyo ng Laurel, Batangas. May report si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Simula nang ibunyag ng whistleblower na si Julie Patidongan o mas kilala bilang si alias Totoy na sa Taal Lake umano itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabungero. Humina ang bentahan ng mga isdang nahuhuli sa lawa, partikular ang bangus, tilapia at tawilis. Isa sa mga bayan na pinakapektado ang Laurel, Batangas. Bumagsak ang demand at presyo ng mga isda sa bayan, kaya malaki na rin na nabawas sa mga mangingisda na pumapalaot. Dahil dito, pinaplano na ngayon ng lokal na pamahalaan na magdeklara ng state of calamity.
As of now ay pinag-aaralan po na kung idideklara po ang state of calamity sa lokal na pamahalaan. Dahil po sa nagaganap na Pagbaba ng sales ng ating mga tilapia at bangus dito sa ating bayan.
Sa ngayon, pinakikiramdaman pa ng Laurel LGU ang economic status ng kanilang bayan. Nananawagan rin ng Laurel LGU sa national government, partikular sa Department of Agriculture, na umalalay sa mga apektadong mangingisda.
Unexpected po ang nangyaring ito. Mostly ang aming budget ay nakalaan para sa bulkan, baha, ano, itong sa economic na pagbaba na ganito ay hindi po natin to napaghandaan.
Samantala, para ipakita ligtas sa mga isda sa lawa, niluto at kinain niya ng mga taga-munisipyo ng Laurel, Batangas. Tampok sa kanilang boodle fight ang inihaw na bangus sa tilapia.
Ito yung bangus na galing dito sa lawa ng Taal at pareho yung tilapia na talaga naman napakasarap, sariwang sariwa.
Ngayong araw, namahagi naman ng food packs ang Municipal Social Welfare and Development para sa mga mangingisdang naapektuhan ng isyong kaugnay sa mga nawawalang sabungero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 15.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nag-issue ng isang certification ang Pitmasters Foundation Inc. kung saan ay nilinaw nilang walang kinalaman si dating NCRPO Director Lieutenant General Jonnel Estomo sa operasyon ng sabong. Kasunod ito ng ginawang pagdawit sa kanya ni Julie Dondon Patidongan o si alias Totoy. Sa naturang dokumento, nilinaw nilang hindi isang trustee o officer si Estomo sa kanilang business activities at operations. Samantala sa isang panayam, sinabi ni Estomo na magkakaso siya laban kay Patidongan. Aniya, hinihintay niya lamang ang affidavit ni alias Totoy at magfa-file na sila ng kaso. Mariin ding itinanggi ng dating NCRPO chief ang pagkakasangkot o pagiging miyembro sa Alpha Group at sa umano'y planong pagpatay kay Patidongan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Muli namang umugong ang usapin tungkol sa posibleng pag-aresto ng ICC sa mga co-perpetrator ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y matapos nga sabihin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na pwede silang arestuhin tulad po ng pag-aresto naman sa dating Pangulo. Pero ang palasyo may paglilinaw. Alamin sa report ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Palasyo ng Malacañang na wala pa silang natatanggap na anumang komunikasyon mula sa International Criminal Court kaugnay ng posibleng pag-aresto sa iba pang kapwa akusado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong Crimes Against Humanity.
Ito ang pahayag ng Palace Press Officer na si Attorney Claire Castro kasunod ng naunang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na maaaring ipatupad ng mga otoridad ang warrant of arrest mula ICC kung may ilalabas laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Giit ni Bersamin, kung sakaling may arrest order din para sa iba pang akusado tulad ni De La Rosa, ay pareho lang ang magiging proseso ng pagpapatupad nito gaya ng anumang legal na aksyon sa bansa. Kabilang si De La Rosa sa mga inaakusahang sangkot sa crimes against humanity kaugnay ng drug war ng nakaraang administrasyon kung saan libo-libo umanong individual ang pinaghihinalaang sangkot sa illegal na droga ang nasawi sa umano'y mga kaso ng extrajudicial killings.
Sa ngayon, wala pa po tayo natatanggap na anumang communication kung meron na pong warrant of arrest para sa mga co-perpetrators ni dating Pangulong Duterte.
Samantala, nagbigay rin ng reaksyon ng palasyo patungkol sa inihaing panukala ni Senator Imee Marcos na President Rodrigo Duterte Act na layong maiwasan ang mga kaso ng extraordinary rendition o puwersahang pag-turnover ng mga akusado sa mga dayuhang korte tulad anya ng kinakaharap na sitwasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court.
Trabaho naman po ng isang senador na gumawa ng makabuluhan na batas para sa taong bayan, sa ikauunlad ng bansa, hindi para sa pansariling kapakanan. So, good luck po.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, usap-usapan nga po muli ngayon ang tungkol sa warrant of arrest laban kay De La Rosa matapos ang naging pahayag ni Executive Secretary Bersamin sa isa sa mga panayam nito. Ngunit sa kabila nito, si De La Rosa unbothered pa rin sa isyong ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala naman daw kaso kay Senator Ronald Bato de la Rosa kung sakaling arestuhin din siya ng International Criminal Court katulad ng ginawa nito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
If they want to commit this mistake again, then go ahead. They can do that. If they want to make another mistake, yung ginawa na kay Pangulong Duterte ay napakalaking mistake yun.
Bagamat giit niya sa ngayon wala pang natatanggap na impormasyon ang kanyang intel hinggil nga sa warrant of arrest laban sa kanya. Samantala matipid naman din ang naging sagot ng senador nang matanong siya kung meron na siyang ginagawang paghahanda sa posibleng pag-aresto sa kanya.
As I have said, I will cross the bridge when the bridge is constructed. Kung meron man akong preparations, why do I have to tell you?
Di ba? Oo. The preparations is mine alone.
Sa kabilang banda, naniniwala si De La Rosa na ang muling pagkabuhay ng isyung ito ay isa nga lang daw divert tactic ng Malacanang.
Ewan ko, mahilig sila sa gano'n, no? Kapag may mga mainit na issues na pinupukol sa Malacanang, ngayon, pinag-uusapan na naman tungkol yung nangyari kay First Lady. Ngayon, gagawa na naman sila ng issue about ICC and the senator para to divert the issue. Yan man ang mahilig ang mga tao dyan sa Malacanang.
Maaalala sa isang panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi niya na maaaring arestuhin ng gobyerno si De La Rosa kung mag-i-issue ng warrant of arrest ang ICC dahil sa pagkakasangkot nito sa drug war campaign. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman ang isang kongresista na dapat pag-aralan ng Office of the Vice President kung talagang makakatipid ang gobyerno kapag ibinasura ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Pumalag din ito sa pahayag na defective umano ang reklamo laban sa pangalawang pangulo. May report si Brigada Haji Camino. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinamon ni La Union Representative Paolo Ortega V ang Office of the Vice President na pag-aralan kung magkano ang matitipid ng gobyerno kapag hindi itinuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Tugon ito ni Ortega sa isang pulong balitaan matapos na ihayag ni OVP spokesperson Ruth Castello na maaaring makatipid ng milyon-milyong piso ang gobyerno kapag kinatigan ng Korte Suprema ang petisyong nagbabasura sa impeachment. Sinabi ni Ortega na inirerespeto at inaasahan na niya ang statement ng OVP, ngunit tila premature pa ito.
Kailangan niya ng cost-benefit analysis kasi she can't be throwing around statements like that. Aralin muna nilang maigi. And that, again, it's her opinion. So, opinion kontra opinion lang.
Kapag naipresenta na ang matrix, makikita niya kung mas hihigit ang matitipid na pondo kumpara sa confidential funds. Sinalungat din ng kongresista ang iginiit ng tanggapan ni Duterte na defective ang impeachment complaint.
Well, it's not effective as per my opinion. So, I guess you better reconsider her statements po. Pero siyempre, normal naman na sasabihin niya yun. Again, millions and millions. How many millions kaya?
Saan sa makakatipid na banda? So, pag nasagot siguro yung mga tanong na ganun, baka makonvince ako dun sa argument.
Naniniwala naman si Ortega na hanggat hindi nagsisimula ang impeachment trial, mananatili ang debate o war of opinions, kaya dapat ay talakayin na ang facts at mga ebidensya. Mahabang panahon na umano ang hinintay ng taong bayan at tiyak na nakahanda na ang panig ng prosekusyon, depensa at ang Senate Impeachment Court. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Maghapong Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.